Magandang gabi sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at update lang tayo regarding dito kay Kevin Quiambao. Okay, so masyadong mainit tong topic ngayon regarding kay Kevin Quiambao. Uh, especially doon sa post na ginawa ni Snow Badua. So medyo nagkainitan sila ng uh, uh, coach na si Coach Charles Tiu ng uh, Strong Group at ng uh, ilang mga uh, media outlet, uh, sports media outlet regarding doon sa naging Uh, post ni Snow Badua na interesado nga yung New York Knicks na maglaro sa N B A Summer League itong si Kevin Quiambao, kinukuha ng araw. Okay, ngunit na nagkaroon niya ng pahayag itong si Coach uh, Charles Tiu na wala daw silang uh, natatanggap or nalalaman na nagkaroon ng scouting or invitation ang New York Knicks dito kay Kevin Quiambao. Okay, yung tanging naturalization lang ng U A E yung kinonfirm nila. So hindi nila kinonfirm na nagkaroon niya ng scouting or uh, invitation sa Summer League itong si Kevin Quiambao. Pero sumagot naman si Snow Badua at uh, yun na nga, nagkainitan. And uh, ready nga raw uh, patunayan ni Snow Badua na totoo yung uh, imbitasyon ng New York Knicks kay Kevin Quiambao na maglaro para sa N B A Summer League. And meron nga raw siyang mga pruweba, meron daw siyang mga uh, papel na hinahawakan. Okay, I think kontrata yata yung ibig niya sabihin dun sa resibo daw di umano dun sa mga post niya. Okay. And uh, ngayon naman, speaking of uh, Kevin Quiambao, so nag-post nga itong si Coach uh, Topex Robinson, as, uh, assistant coach siya ngayon sa Strong Group Philippines. And kahapon kasi nagkaroon niya ng meeting ang uh, U A E Management National Team at regarding dito kay Kevin Quiambao. And nagbigay nga ng hint itong si Coach Topex Robinson na posible ngang tinanggap ni Kevin Quiambao yung offer na maging naturalized player siya ng U A E National Team. Okay, so although hindi pa talaga fully confirmed, uh, pero dito makikita nito sa post ni Coach Topex na uh, parang winelcome na nga siya uh, dito sa United Arab Emirates National Team. And meron niya siyang uh, jersey yata or okay ng uh, U A E. So abangan na lang natin yung official announcement kung totoo nga bang magiging naturalized player na, tinanggap ba ni Kevin Quiambao yung offer or uh, maglalaro nga ba siya sa N B A Summer League. Yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.